Hey yo, what's up mga bro? Ayan, si Dondie nga pala. Ayun, ngayong araw na to gagawin natin is first time ko atang bumalik ng vlogging. So ayan, gawin natin. Meron ako i-share sa inyo, medyo bago naman. Papalitan natin ng cover yung ating sasakyan. So gamit nga pala natin ay ang ating GoPro. Ayun. Ayan, ang ating GoPro. Ayan, kwartong-kwarto, ayan o. Kwartong-kwarto. Ito pala siya. Ayan o. Ito. Tingnan nyo yung ano, yung quality ng ano, ng synthetic siya, hindi siya leather. Pero sa tingin ko mukhang ano naman, mukhang malamig. Malalaman natin yung itsura niya pag naisuot na dun sa ano, malalaman natin yung itsura niya pag naisuot na natin dun sa kotse natin. So tara, baba na tayo. Ikabit na natin. So ito pala yung lugar natin, boy. Ay mga bro, ayun. Diyan tayo nakatira. So, ito yung lugar natin. Ayun, doon tayo nagpark sa doon sa unahan. Dito talaga ako nagpa-park sa gilid na to. Ayun, yung kotse natin. Dito mainit talaga dito magpark. Tingnan natin yung sakyan natin nung wala pang ano, nung wala pa siyang cover. Ito itsura niya no, pag walang cover. Ayun yung likod. Walang alam kung maliwanag ba. So kakabitan natin ng cover. Hindi ko napapakita kung paano ko kinabit kasi napakasimple lang naman yan, instruction. So kung ano yung before, ito yung before. And titingnan natin ang after. So ayun na nga mga bro, napakabilis lang niyang ano, ikabit. Wala nang hassle. Oo nga, parang ano lang ba, ilalagay mo na lang. So ito na itsura niya. Ganda oh. Sa likod naman tayo.
Tingnan natin yung ano, yung sa labas ng kotse kung ano itsura niya. Ano. Ayan mga bro, so ayan, maraming salamat sa panonood ng aking vlog. And sa mga hindi pa nag-subscribe, pakipindot po ng pula sa baba. And like and share.